Magandang gabi sa ating mga kababayan. Narito ang pinakabagong update sa lagay ng panahon sa buong bansa. Bago tayo magsimula, huwag kalimutang i-like ang video na ito, i-share sa inyong mga kaibigan at pamilya, mag-subscribe sa aming channel, at pindutin ang notification bell para lagi kayong updated sa mga ulat panahon. Ang weather update na ito ay batay sa opisyal na ulat mula sa PAGASA at iba pang trusted sources. Hindi kami konektado sa PAGASA o anumang ahensya ng gobyerno. Layunin naming tumulong na ipaabot ang ulat sa paraang mas malinaw at kapaki-pakinabang para sa lahat, bilang suporta sa kahandaan at kaligtasan ng bawat isa. Kaya't manood at makinig hanggang dulo. Ayon sa huling ulat ng PAGASA, maaliwalas ang kalangitan sa halos buong bansa, maliban sa posibilidad ng kaulapan at scattered rains and thunderstorms sa mga lalawigan ng Basilan, Sulu at Tawi-Tawi. Pinapayuhan ng ating mga kababayan sa mga lugar na ito na maghanda sa posibleng mga pag-ulan. Posible rin ang mga thunderstorms sa iba't ibang bahagi ng bansa, lalo na tuwing hapon at gabi. Karaniwan itong tumatagal mula 5 minutes hanggang 1 hour. Ang kasalukuyang weather system na nakaapekto sa bansa ay ang tinatawag na easterlies. Ito ang nagdadala ng mainit at maalinsangang panahon sa malaking bahagi ng Pilipinas. Sa ngayon, wala tayong bagyong minomonitor sa loob ng Philippine Area of Responsibility. Sa loob ng 2 hanggang 3 araw, wala rin tayong inaasahang papasok na bagyo. Dahil sa mainit na panahon, paalala po sa lahat, iwasan ang matagal na exposure sa araw, lalo na tuwing tanghali at sa hapon. At syempre, uminom ng sapat na tubig araw-araw para maiwasan ang dehydration. At sa lagay ng ating panahon bukas, sa Luzon, inaasahan ang bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan na may mababang posibilidad ng malawakang pag-ulan. Ngunit posible pa rin ang mga scattered rains and thunderstorms sa ilang lugar. Ang temperature sa Metro Manila, mainit pa rin at inaasahang aabot ang temperatura mula 26 hanggang 35 degrees Celsius. Sa Tuguegarao ay posibleng maranasan ang mas matinding init na mula 24 hanggang 37 degrees Celsius, habang sa Baguio City ay malamig pa rin na nasa pagitan ng 18 hanggang 25 degrees Celsius. Sa Laoag, bahagyang mainit na may temperaturang mula 24 hanggang 33 degrees Celsius. Sa Legazpi City ay makakaranas ng katamtamang init mula 25 hanggang 33 degrees Celsius at sa Tagaytay naman ay inaasahang presko ang panahon na may temperaturang mula 23 hanggang 33 degrees Celsius. At sa Visayas and Mindanao, patuloy ang mainit at maalinsangang panahon at mababa rin ang posibilidad ng malawakang pag-ulan. Gayunpaman, mag-ingat pa rin sa scattered rains and thunderstorms tuwing hapon o gabi.
Sa Tacloban, inaasahan ang temperatura na mula 25 hanggang 32 degrees Celsius. Sa Metro Cebu naman ay posibleng umabot mula 26 hanggang 33 degrees Celsius. Sa Iloilo ay makakaranas ng bahagyang lamig na may temperaturang mula 24 hanggang 32 degrees Celsius, habang sa Cagayan de Oro ay inaasahang mainit na nasa pagitan ng 25 hanggang 35 degrees Celsius. Sa Davao City ay posibleng maging katamtaman ang init mula 25 hanggang 33 degrees Celsius. Sa Zamboanga City naman ay inaasahan ang bahagyang pagtaas ng init mula 26 hanggang 34 degrees Celsius. Sa Kalayaan Islands ay posibleng maranasan ang dagdag na init mula 27 hanggang 34 degrees Celsius at sa Puerto Princesa City, inaasahan din ang temperaturang mula 26 hanggang 34 degrees Celsius. At sa lagay ng karagatan, sa ngayon, wala tayong gale warning na nakataas. Banayad hanggang katamtaman ang pag-alon sa maraming bahagi ng ating baybayin. Sa extreme northern Luzon, asahan ang moderate sea condition. Paalala po sa ating mga manlalayag, maging alerto sa pagbabago ng kondisyon ng karagatan. At para sa ating extended weather outlook mula Friday hanggang weekend, bahagyang maulap hanggang sa maulap ang kalangitan sa mga lugar na ito at may posibilidad ng mga isolated rain showers or thunderstorms, lalo na tuwing hapon o gabi. At ang temperatura sa Metro Manila, inaasahan ang temperaturang mula 26 hanggang 36 degrees Celsius. Sa Baguio City ay mararamdaman ang malamig na kondisyon na mula 17 hanggang 27 degrees Celsius. Sa Legazpi City ay makakaranas ng katamtamang init na mula 25 hanggang 32 degrees Celsius. Sa Metro Cebu naman ay posibleng umabot ang init mula 27 hanggang 33 degrees Celsius. Sa Iloilo ay inaasahang bahagyang mainit na mula 24 hanggang 35 degrees Celsius. Sa Tacloban City ay posibleng tumindi ang init na mula 26 hanggang 33 degrees Celsius. Sa Davao City ay makakaranas ng balanseng init mula 25 hanggang 35 degrees Celsius. Sa Cagayan de Oro ay inaasahang magbibigay ng katamtamang init na mula 24 hanggang 33 degrees Celsius at sa Zamboanga City naman ay posibleng makaranas ng dagdag na init na mula 24 hanggang 34 degrees Celsius. Iyan po ang kabuuang ulat ng panahon para sa gabing ito. Huwag kalimutang i-like ang video, i-share ito, mag-subscribe sa aming channel, at i-click ang notification bell para laging updated sa lagay ng panahon. Mag-ingat palagi at stay cool, Pilipinas!